Panalangin sa pagpapawalang bisa ng mga minanang sumpa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ni HesuKristo, sa kapangyarihan ng Kanyang salita, pinapalaya ng Diyos ngayon din mula sa lahat ng minanang pagkamakasalanan, mga depekto sa katauhan, masasamang katangian, at mga minanang karamdaman ang aking angkan. Pinuputol at kinakalag ng Diyos na buhay at lubos na makapangyarihan ang lahat ng pagkakabigkis sa aking puso't kaluluwa at lahat ng uri ng pagkakasangkot sa kasamaan at masasamang espiritu sa aking sarili at buong katawan. Sa bisa ng krus ng Panginoong HesuKristo, pinalalaya ngayon din ng Diyos ang aking buong pamilya at angkan sa lahat ng masasamang ugnayan, noon hanggang sa kasalukuyan. Patawarin mo, O Diyos, ang aming mga nagawang kasalanan. Pinuputol ng Diyos ang lahat ng masamang ugnayan. Kung ito ay pakikipag-ugnayang sinimulan, pinananatili at pinamumugaran ni Satanas at kanyang mga kampon na masasamang espiritu at mga anghel ng kadiliman. Sa kapangyarihan ng Espiritu Santo at sa ngalan ni HesuKristo, ipinahahayag ko na kami ay malaya na. Malaya nang maging ganap na mga anak ng Diyos, tulad ng sadya sa amin noong una pa lamang na itinakda ng Diyos. Ipagsanggalang mo ako sa gitna ng mga panganib, aliwin sa gitna ng kapighatian, gawaran ng kalusugan. Ipagkaloob ang aking mga pangangailangan. Basbasan ang aking mga adhikain at gawain, at biyayaan ng banal na pagtawid sa kabilang buhay.
O pinakamaawaing Jesus, itinatalaga ko ang aking sarili ngayon at sa lahat ng panahon sa iyong kabanal-banalang puso. Jesus na may maamo at mapagpakumbabang puso, gawin mong ang puso ko ay matulad sa iyong puso. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Rahim.